Hello guys! Magandang buhay! Ngayon po ay magluluto tayo ng ating pangputor na yan. Honey chicken, ang paborito ng aking anak. Ayan. Tayo ay magpuputor ng honey chicken. Ayan, lalagyan natin siya guys ng isang kutsarang asin. Ano muna yan, parang mamarinate natin siya ng konting ano lang. Yan, lagyan natin siya ng garlic powder at saka konting paminta. Kasi yung sauce mamaya lalagyan din natin yun eh. Ay yung butter pala. Kung ito guys, wala tong sibuyas. Hindi tayo maglalagay dito ng sibuyas. Yan, paminta. Yan, tapos konting tubig, i-marinate natin dyan, i-ano natin ng konti. Yan, konting tubig, halu-haluin. Yan. Na ma-absorb yung ano niya, yung lasa ng mga nilagay natin. Ayan, tapos gagawa tayo ng butter na ilalagay natin dyan. Tapos guys, yan, pagkatapos yan, piprituhin natin yan. Yan, gawa tayo ng butter guys, ng itlog. Yan, patihin natin yung itlog. Itlog yan, tapos yan uli, paminta, asin, panimpla ba? Yan, tapos lagyan natin ng konting tubig, siguro mga nasa kalkulo nyo kasi. Tapos ayan guys, lagyan natin ng ano yon, ang nilagay natin doon ay ano, baking powder.
2 tablespoon.
Kayo na lang po magtansya. Ako, nilagay ko dyan mga siguro 5-6 na ano, kalahating cup, ganyan. Kasi depende rin, yan, ito na maglayan. Lagay tayo ng kalahating cornstarch, kalahating cup, tapos isang cup na harina. So, sa tingin ninyo ay kulang ang tubig, so dagdagan na lang ninyong konti para yung mag-ano siya. Ayan, tulad niyan. Ayan, lagyan natin pa yung isang cup na harina. Nauna yung cornstarch, tapos yan, isang cup na harina. So, halo-halo. Pag sa tingin ninyong kulang ang ano niya yan, tulad niya, maano siya, dagdagan nyo ng konting tubig. O yan, lagyan natin siya mga 3 cups na ano. O, sumobra yung mga ano niya. <laughs> Naging ano na yan, hindi na 3, 4. <laughs> Ayan, halo-halo. Ayan, ganyan siya guys. O, hindi siya masyadong ano. Ayan. Tapos, ilagay na natin doon sa minarinate natin kanina. Ayan. Ayan. Tapos, yan, lamas-lamasin. Yan. Tapos, pabayaan natin ng mga ilang minuto. Ayan, gawa na tayo ng sauce niya. Yan, pabayaan natin siya hanggang masipsip ng manok yung kanyang ano. O, ayan, gawa na tayo ng sauce. Yan, ketchup din, depende rin sa inyo. Sa dami din ng ginawa ninyo na ano. Ako, nilagay ko dyan siguro mga 6 na ano, kutsara. Ayan. Asukal, lagyan natin ng asukal guys. Ayan, di nakita kasi inano ko siya. Tapos honey, ayan na yung honey. Ayan, yung honey ko rin, depende kayo din na magkakalkulo. Nilagay ko dyan siguro sa tingin ko eh, baka mga 3 or 4 na kutsara na honey. Paborito yan guys ng anak ko. Sa atin sana masarap yung buffalo ano, kaya lang yung anak ko ayaw yung kasi may ano, gusto niya boneless. O ayan guys, konting tubig, mga kalahating cup din na tubig. Ayan. Yan ang magpapalasa dun sa ating honey chicken. Ayan, nilagyan ko siya guys ng hot sauce para medyo anghang-anghang ba. Nasa sa inyo din yun. Optional yan lang. Kung anong gusto ninyo sa ano ng panlasa ninyo, eh, kayo po ang ano, masusunod. Oh, ayan na po. Naprito na natin. Hindi ko na napakita yung ano, hindi pala naka-on yung aking video. <laughs> Una nilagay. So, ayan na. Ayan guys, dalawang beses natin pala yung pinirate, inano, no, binalik sa ano. Una muna, light muna nga, no, hindi natin muna pina-brown ng ano. Tapos, nung ano na, pinag-isa na natin siya para maging crunchy ba siya. Hindi ko na pinakita guys kasi masyado ng ano. Ayan. Tsaka yung aking ano nga, nagloloko yung aking ano, telephone. Yung sabitan niya. So, ayan, halo-halo konti. Ayan. Ano natin na mag-brown-brown pa ng konti. Ayan, okay na yan guys. O, ayan, lagay na natin yung ating sauce. Ayan, pakuluin natin ng konti. O, ayan. Kapag ganyan na, medyo parang ano na siya, malapot-lapot na siya, pwede na natin ilagay. Ayan. Lagay na natin yung pinirito nating manok.
Ayan guys, ayan, luto na siya. Antayin man natin konting matuyo-tuyo ng konti. Ayan, ihahain na natin siya. Thank you for watching guys. Ayan, mag-aantay na lang tayo ng mag-adan. Ayan. Ayan, okay na guys, luto na siya. Ayan, ihain na natin. Ayan, naadan na guys. Kaya, tayo'y kakain na. <laughs> Yan lang inaantay natin, nakahain na tayo. Ayan, naka-ready na. Ayan na siya. Ayun na guys, yung niluto nating honey chicken. Ayan, ayun yung humba natin kahapon. Ayan yung white rice ng anak ko. At yun ang sharia rice ng tatay namin.
Ang ating salad.
Ayun ang tabula. Yung may kubos ba na pinirito. Ayan. Yan na.